Ito, tulingan pa, oh. Ay, oo, tulingan. Yung kulay nito mga master, green, sky blue, dark blue, red, at saka dark violet. Yun ang kombinasyon ng ang kulay nitong pain na ito. Yan. Yan ang kombinasyon niya mga master. Yan yung pain, oh. Yan ang kombinasyon. Para siyang dark blue ang kulay. Ang dami, ang dami laman. Yan mga master, yung mga ginamit namin kahapon na mga raay mga master, yan, oh. Yan. Ganito ang mga raay namin. Ito, 560. 562 mga master. Yan, may mga ano yung sizes nito. May mga sizes yan. 56 562 to mga master. Yan, 560. Tig 120 pieces to mga master. Ito yung 558 namin, pang madilim pa. Yan, pang madilim. 080 mm by 100 mm mga master ang main line. Yan ang 558. Ito yung 560, 055 by 080 mm mga master. Yan, iba-iba ang ano nito mga master, ang nylon, ang gamit namin nylon. Ito 562 mga master. 050 by 050 mm by 080, 120 pieces hook mga master. Yan, ganoon din tong 562 na ito, 050 by 080 mm. 560, 055 by 080 mm mga master. Tigo 120 pieces yung hook ng aking mga raay. Yan. Yan ang gamit namin, no? Mga raay. Paano magtali ng balingit mga master sa hook? Ganito lang, yan. Ito 055 mga master. Yan, at saka ito yung hook. Meron na kaming nakalas na cristalite. Ito mga master, cristalite. Ito limang klaseng kulay ito mga master na pinagmimix namin. Sky blue, dark blue, violet at saka red mga master. Ganito lang pagtali mga master. Yan. Sana may natutunan kayo. Ganito lang. Yan. Tapos iipit nyo dito. Tapos iikot nyo lang mga master. Iikot nyo lang pababa. Yan.
Tapos hihigitin nyo lang dito sa dulo. Yan mga master, pwede na. Yan. At papaano naman itali ang raay sa main line mga master? Yan mga master. Yan. Ito yung 558 na hook mga master. Ang kulay nito orange, rose pink, light violet mga master, at saka red. Ganito lang mga master ang pamagitan niya bawat hook. Yan. Tapos ganito lang yung pagtali mga master.
Yan mga master, oh, hamlad. Itong raay na ito mga master, naayos pa to. Pagdating sa tabi, ayusin namin yan, nire-repair lang namin. Hinahabol kasi namin yung oras. Kasi kung diretso kalas, pag diretso kalas namin ng mga isda, mas matagal mga master. Kaya ang ginagawa namin, diretso langkom ang raay. Pero sulit na sulit naman, oh. Ay grabe. Puno ang lahat ng lagayan. Pati mga timba mga master. Yan.
Ganito lang yung pagtali mga master. Ito yung raay na nagamit na namin kahapon. Yan. Hindi lang kasi kami nakalaot ngayon kasi hindi kami nakamalay. Yan, ganito lang mga master yung pagtali ng pain. Ganito lang. Gaganyan nyo lang. Yan. Yan mga master. Lock sa likod. Kasi merong gumaya ay umus-us daw yung ano, humuros daw yung kanyang ano, nagdikit-dikit ang mga hook. Yan mga master. Yan, kahit hilahin niya yan mga master, hindi yan uus-us. Yan lang kasimple mga master. Uulitin ko mga master, para magaya nyo dyan sa inyo. Talagang ang gamit namin raay mga master, pang harvest talaga. Ganyan lang mga master. Yan. Yan mga master. Yan. Ganyan ang magiging resulta mga master. Pag hinihila naman to, ang pamato nito mga master nandun sa may dulo doon. Tapos dito walang pamato. Pero pag malakas, kailangan ng pamato itong likod mga master, para mas madaling lumubog.